Ang lamig. Ito pa oh. Hindi, ayan oh, wala siyang problema.
Ayun guys, uh, bilang continuation ng ating video guys, ayan, nag-enjoy guys ang dalawang magkapatid na first time nilang mag manginas dito sa karagatan ng Puerto Princesa guys.
Yan, tama nga yan. Oh. Yan.
Ayan o, enjoy na enjoy sila guys.
Ah.
Ayan.
Dito. Yan.
Ang dami kasing shells talaga dyan guys.
Yan. Ay, nakadapa.
As you can see na, ayan, itinuturo ko na lang guys yung mga shells na dapat niyang kunin kasi nga nasisilawan ng gusto yung mata niya, hindi niya dala yung kanyang uh, reading glass.
Ayan. Ito, uy, ah, kasi kala ko ba.
Ayan. Ayan guys, tinulungan ko na lang siya.
Ayan nga.
Nakakatuwa din kasi sobrang saya, saya niya na manguha ng shells.
Ayan pa.
First time, first time in her life guys na uh, manguha ng shells. <laughs> Diba? Ayan, ayan guys.
Pa-high tide na nga, pero mas masarap yung ganito. Oo. Lumusot na lang. Yan, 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 yan pa. Nag-enjoy din siya, guys. Nag-enjoy din ako video sa kanya. <laughs> Dito pa. Muna dyan, dyan. Ano? Yan. Hindi niya kasi guys dala yung salamin niya. Kaya yan. Lesson learned. Susunod magdala ng salamin. Yan. Natututo ka na din. Yan. Tapos. Ang dami. Oo. Sabi ko na sa inyo pagka palaki na yung ang yun dito, babalik tayo doon sa may ano, magkain. Sa may runway. Pagkain natin. Kasi nga kanina ano ka lang siyempre ano. Yan ang patingin. Mm. Tingin. Ha? Kayo, nakunan ko kayo.
Ayun guys, may dumaang eroplano. Pero jet fighter ata ito. Dalawa. Ayan o. Kasi nga, di ba sabi ko sa inyo, nasa runway tayo ng Puerto Princesa Airport. Ayan.
Yan, guys, tuloy pa rin pangunguha ng shells. Ayan sila guys. Ito na guys yung dulo ng runway ng Puerto Princesa.
Guys, pupunta tayo sa White Sand. Tayo na
Ayan. Ah, dyan tayo sa dulo niyan. Kasi yung dulo niyan guys, white sand, sandbar. Napakalawak niyan guys pagka walang tubig. Ito kasi paano na to, pa high tide na guys yung dagat. Ayan mga ka-Abipers, enjoy watching.
Kita guys yung runway, ano? May paparating na aeroplano.
May, may paparating palang eroplano guys. Ano, Cebu Pacific.
Ano aeroplano?
Uh,
Ah,
ayun, parang paro-paro lang, di ba?
oh, Cebu Pacific.
Oh. Ta, ang ganda ng ano, kalawakan, blue.
Diba? Diyan kasi guys yung ano,
Mm. Wow, ang ganda ng view tuloy.
airport.
Enjoy.
Nahingal ako. Sila namin. Come on, everybody, come on. Lakad. So guys, yung ano, high tide. Pero dito na guys.
Ayun mga ka-Abipers, malapit na tayo sa white sand. Sa sandbar, dyan tayo guys magtambay. Habang yung iba sa atin guys maliligo. Ganda, di ba? Oh. Sarap maligo dyan guys. Ang sarap ng tubig. Malinis. Malinaw. Ayan.
Ayan, dito na tayo guys sa White Sand. Ang local name nito dito guys, Bagonbon.
Ayun na guys.
Diba? Yes, we're here na! Woo! Pagod. Yan! Woo! Come on, everybody! Ay, nga ako guys. Grabe. Ang bilis kong lumakad. Ayan. Nahingal ako. Ayan na sila guys. Oh. Nakita niyo guys yung dagat. Diba? Mga dala-dala natin guys. Ito yung nakuha natin. Kaya ang bigat, tapos may water kaming dala. Yung slipper ko. O, tingnan nyo guys, mayroong ano, mayroong tubig. No? Yung dala-dala. <laughs> Napagod si Mutya! <laughs> Nahingal. <laughs> Ang dami ko nakuha ang ganyan, binitawan ko lang. <laughs> Ayaw ko nga. <laughs> Kumo, kumo. Ah, diba? Kung di tayo magpunta dito. <laughs> Oo nga daw, sabi ni kuya mo.
Nangunguha tayo ng pera. Hanggang dyan sa White Sand. Ah, kaway na! <laughs> Ah, balikbayan, di lala yung pinsan namin kasi guys, yung lalaki. Ito yung misis niya. Yan. Yan si Mucha. First class. Oo, dyan lang. Pwede na. <laughs> Pero kung gusto mo naman, dyan. Yan. Hindi ah. Ano lang, maingay lang yan eh. Huwag ka lang sumobra dyan sa nagpuputi-puti. Yan. Anong dinala mo? <laughs>
Nabubulok yan, mabaho. Parang patay na daga.
Siguro ano yan? Siguro ano yan? Yan,
Tinuro ko sa'yo, di ba?
mga mistress yung isa. Yung isa mistress. <laughs> Oh, na.
Triangle.
Oh. Ata?
Ako yung walang itim sa dulo.
<laughs>
Kunyari, ikaw yan.
Oh. Ah, <laughs> inayos pa talaga, oh. Yung shells niya, mamaya, select the best na lang, ah.
Aray, meron siya.
Saan? <laughs> Maliligo na raw sila, oh, napagod na. Ano? Tagal na nila eh. Lipat bahay muna kami, guys. Kasi abutin na kami ng ibang oras. Kalingap kami eh. Dito kaya?
Aroy! Basta! Yeah. Yan. Oh. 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 Hola! Yan, ang alon. Oh. Oh. Ito, ito. Oh. Ah. Ah. Yan, oh. Sarap. Yan na sila. Oh. Ah. Yan. Oh. Yan. Yan. Ay, yan oh. Ang saya, oh. Ang ganda. Sarap! Basa na ako! Ah!
Ayun nga guys, ah, ah, sobrang saya nila habang naliligo sa dagat. Yung pinsan namin na balikbayan galing ng Manila.
Balik na tayo. Ayan na.
Ah, ayan. Sana guys, makabalik pa sila muli at magtampisaw kami dito sa dagat. <laughs> O, tingnan nyo guys. Napakasaya na alon. Tulad ng kasiyahan na kanilang nadarama habang sila ay naliligo. <laughs> Ang sarap. Wow. Ayan mga ka-Abeperz. Hanggang sa muli nating vlog, hanggang sa muli nating video, hanggang sa muli nating adventure. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Enjoy watching guys. Bye-bye.